Gaano ba kagaling at gaano ba talaga ka-effective kung kayo ay lalayo ay babalik na raw po ang mga exes? Napaka-effective at napakalaki po ng pwedeng gampanan kung halimbawang kayo po ay nakikipagbalikan, may objective na bumalik ang taong mahal mo. Hindi lang po kasi yung factor or part na makikita nyo once again yung halaga mo, yung value natin. Ito po ay nagbabalik din po ng respeto. Di ba sinasabi ko nga po sa mga vlogs ko, mga utol, na ito po ay may opportunity na para mabilis na bumalik yung respeto niya sa'yo. Kasi just by simply moving out, kasi sa simpleng paglayo natin, sa simpleng pananahimik natin, mararamdaman niya kagad yung iba yung respeto pabalik sa'yo. Kasi ang pakiramdam niya, nire-respeto niyo po at ginagalang niyo po yung paghihiwalay or space or breakup, nire-respeto mo rin pabalik sa kanya. Kaya as a human being, re-respetuhin ka rin po pabalik agad-agad. Ang totoo kasi basic na basic. Kahit saan yan, ligawan, nagsisimula ang relationship, at lalong-lalo na sa breakup, ayaw na ayaw natin as a human being yung taong hinahabol tayo, chine-chase tayo mga utol. Actually, mas preferred natin yun, tayo yung gumagawa ng paraan, tayo yung kumikilos, tayo yung humahabol. Kasi basically, when we start chasing a person mga utol, ay parang nilalagay kagad natin yung sarili natin sa ibaba. Mas mababa, walang halaga. Willing lumuhod, nagpapakababa at pinaparamdam natin na tayo po ay willing sumamba. At syempre, kung ito po ay mabilis na masisense mga utol, yung attraction ay mawawala. Biglang magdadrop yung interest or even maramdaman or makita yung opportunity. Lahat ito mga utol ay eventually maglalaho. Nasanay kasi at madalas marami din nagtuturo sa atin or probably naririnig natin during the process na kung tayo po ay sobrang mag-e-effort, itatry natin, ipupush natin, i-express natin yung feelings natin mga utol, ay mas lalong tayo po ay magkakaroon ng magandang outcome. Ay mas lalong magsasucceed tayo. Sa isang banda, totoo yun eh. Pero I do believe na timing is important. Siyempre sa mga oras na kayo po ay nasa breakup, or let's say inaayawan niya tayo at kailangan mo mag-provide ng space mga utol, kailangan iset aside natin ang ganitong principle. Kailangan iset aside muna natin ang ganitong paniniwala. Kasi ang totoo, the more na sinusubukan natin or pinupush natin ang isang bagay, pinipilit natin mga utol, the more na lalayo siya sa atin. Mapa-ex yan, taong mahal natin or taong gusto natin. Alam mo naman yun eh. Kilala mo naman kung ano yung naging relationship mo sa kanya and perhaps kilalang kilala mo ang ex mo mga utol. Alam mo na pagkahalimbawang ikaw ay bigay ng bigay, alam mo na ito po ay na-appreciate, I do believe that. Pero alam natin na kung halimbawang ikaw nga po ay effort ng effort, nagsasacrifice at todo pagmamahal ang binibigay mo mga utol, lalong hindi po siya mag-e-effort. Kasi ang magiging pakiramdam niya, ba't kailangan ko pang gawin? Kung tayo nga po mismo o yung mga nadamp mga utol ang siyang gumagawa na nito. Kumbaga hindi na niya kailangan hanapin. Kasi when it comes to relationship mga utol, challenge is very important. Pag hindi na siya nasa-challenge sa atin, alam natin na doon nagdadrop yung attraction.
Naniniwala po kasi ako na kahit na sabihin na nating ibuhos niyo lahat ang pagmamahal sa isa't isa, or for example, ipinaramdam mo sa kanya na sobrang mahal mo siya, okay lang yun. Wala namang problema doon, pero kailangan balansehin po natin sa challenge. Kaya nga po lagi nating ina-advise na gumawa din po tayo ng mga ibang bagay. Mag-focus din po tayo doon sa tinatawag na outside world, hindi yung parang routine o sa kanya na lang po umiikot ang mundo mo, mga utol. Ngayon na kayo po ay hiwalay, alam natin lahat ng mga negative thoughts o yung mga negatibong epekto nito ay tatama sa atin. Kaya para makorek yan, mga kapatid, hindi mo naman kailangan sugurin or i-push o ipilit ang mga bagay-bagay sa ex mo. Alam ng ex mo na mahal mo pa siya. Pero ang dapat mong gawin is to put your ex sa posisyon kung saan siya po ay magda-doubt sa nangyaring breakup sa inyong dalawa. I'm sure na nag-a-adjust pa rin ang ex mo sa nangyaring breakup ninyo, mga utol. Natural ang pagkawala mo or paglaho mo o pag-walk away mo muna for the meantime, mga kapatid, ay alam kong e-epekto sa ex mo agad-agad, lalo na sa mga oras na to. Alam ko naman na marami kang nagawang magaganda, mabubuti, and perhaps naibuhos mo naman siguro yung love and care mo dito sa ex mo, mga utol. Kung ganyan ang sitwasyon, mas lalong dapat mong isipin na lumayo o dumistance muna sa ex mo. Dahil dito kanya makikita as a price, dito niya makikita yung value. Natural kasi iisipin niya na ganun ka kabait, ganun yung pagmamahal mo, at ganun ka kabuti sa kanya, mga utol. Ito po eventually or naturally mamimiss ng ex mo kung halimbawang alam niyang hindi na po niya ito makukuha. Kaya nga po tinuturo ko sa mga coaching session ko, walang masama at talaga naman pong effective kung ipaparamdam mo sa ex mo na para bang he or she is losing you. Yung sinasabi ko nga po na parang nawawala ka na nga po doon sa safety net at nawawala na nga po doon sa mga palad niya. Kaya once again, i-remind ko, mali yung pagbibigay ng assurance. Mali yung parang ipinaparamdam mo sa ex mo na nandito lang ako, sa likod mo, na if ever na kailangan mo, I'm ready. One call away. Mali po ito, mga utol. Ang reality kasi, once na naiparamdam, na ipakita mo sa kanya na ikaw nga po ay nagbago, na develop it to something better, mga utol. Yung parang na-transform mo kaagad yung buhay mo sa sitwasyon na hindi niya inaasahan. You succeed, naging happy ka, naging matuwid ka, at naging mabuti ka. Naturally, kung siya ang ex mo at legit na kayo po ay nagkaroon ng relationship, antimano, bigla niya marirealize o bigla niya mafe-feel na kailangan parte ako noon. Kaya nga po madalas na narinig niyo rin po sa akin na para hindi ka na malito, i-outgrow mo na lang yung ex mo. Iparamdam mo sa kanya na iniwanan mo siya. Iparamdam mo sa kanya na siya po ay nasa-set aside at hindi mo na priority ngayon. Uninvested ka na sa kanya.
Lahat-lahat ng ito, mga utol, ay magkakaroon ng mabilis na epekto sa simpleng paglayo mo at simpleng pagsunod sa mga bagay-bagay or guide na sinishare po natin dito sa PapongTV, mga kapatid. Mabilis na mapapabalik mo ang ex mo sa'yo. Mabilis na marirealize niya na mahal ka niya. At mabilis na mararamdaman niya, mga utol, yung regrets ng pagkawala mo. Sabi nga ng nabasa kong libro, kung ikaw ay nasasaktan ngayon, mga utol, gamitin mo to bilang instrumento or tool para lalong lumakas ka. Pwede mo siyang gamitin motivation or triggering factor, mga utol, para mabuhay yung sarili mo. Ang heartbreak kasi, mga kapatid, hindi naman talaga ibig sabihin nito na kailangan mo nang magdrama dyan, mag-emote or masaktan. Pwedeng maging simula yan, mga utol. Simula ng strongest version of yourself. Simula ng pag-build ng bagong ikaw, mga utol. Dahil yung bagong ikaw na yon, yun ang kailangan-kailangan iparamdam mo sa kanya or ipakita mo sa kanya. Actually, yun ang kailangan mo rin gawin kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo. Kasi kung for example, mapabalik mo siya. For example, mamaya or bukas, mga utol. Pero kung halimbawang mahinang mahina, luhaan, at talaga naman pong depressed at dapang-dapa ka, mga utol, wala rin po kayong na-achieve. Hindi rin po tayo magsasucceed in my opinion. My advice is lumayo, magpalakas, magpakatatag, come back stronger, kapatid. Yan ang kailangan mo munang gawin para magkaroon ka ng clarity, para luminaw at para mas maintindihan natin. At the same time, kung ito po ay gagawin natin, mga utol, magkakaroon din po ng paglilinaw ang ex mo for sure. Kung meron man mga negativity na nangyari sa inyong dalawa, away, guilt feelings, sumbatan at kung ano-ano man, sakit, alam natin na ito po ay gagamutin naturally. By just providing space at paglayo, mga utol, alam natin na naturally ito po ay magsasubside. And then sabi ko nga po, unti-unti ka niya maaalala, unti-unti ka niya maiisip, unti-unting marirekindle yung care and love connection niya sa inyo. Kasi nandyan pa yan. At alam naman po natin, positive things always remains. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin. At syempre, bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.